Na at aabot pa sa storm signal number 4 ang lakas ng hangin sa ilang mga lugar dulot ng bagyong ito.
Kapit po tayo, mga kababayan, magbayanihan po tayong lahat. Alam mo, meron tayong mga assets na bago. The Coast Guard, may yung gamitin nila sa tubig as the weather is still whirling, umiikot pa yung hangin, hindi pa makatrabaho, hindi makalipad. But all of this, lahat, pati mga sundalo, nauna na po yan.
People are not so hard to convince na mag-evacuate muna. So, basta't meron silang warning, gagawin naman ng mga local government executives.